From Weakest to God Tier, ang solo leveling na nakaangat sa lahat ng anime ngayon. Isang kwento ng muling pagkabuhay, isang dating mahina, ngayoy tinatawag na pinakamalakas. At isang anime na ngayon ay kinababaliwan ng buong mundo. Ito ang Solo Leveling, at heto ang kwento kung paano ito naging viral at walang kapantay.
The World of Hunters at Monsters. Sa mundo ng solo leveling, bigla na lang nagsilabasan ang mga gate, misteryosong portals na nagdadala ng mga halimaw mula sa ibang dimensyon. At para labanan sila, isinilang ang mga tinatawag na hunters, mga taong may kakaibang kakayahan.
Pero hindi lahat ng hunters ay pantay-pantay, merong S rank na parang mga superhuman, pero meron ding E rank.
At doon sa pinakailalim, naroon si Sung Jin-Woo, tinaguriang the weakest hunter of all mankind. The Turning Point, Death and Awakening. Pero isang araw, habang nasa isang dungeon raid, isang trahedya ang nangyari.
Marami sa kanilang grupo ang namatay, at si Jin-Woo, halos hindi na lumaban. Pero sa halip na mamatay, nagising siya sa ibang mundo, isang misteryosong system ang pumili sa kanya bilang isang player.
Binigyan siya ng kakayahang mag-level up, isang bagay na wala sa ibang hunter.
At doon nagsimula ang lahat, Rise of the Shadow Monarch. Simula sa basic skills at weak dungeons, unti-unting lumakas si Jin-Woo. Hindi lang basta lakas, binigyan siya ng kapangyarihang buhayin ang mga kalaban niya at gawing Shadow Soldiers. Mula E-rank, naging unstoppable killing machine, hanggang sa dumating ang punto na hindi na siya tao, kundi isang hari. The Shadow Monarch, bakit ito ang viral anime ngayon? So bakit nga ba sobrang sumabog ang Solo Leveling? Simple lang, gwapong main character na underdog ang simula pero naging G O A T. Epic animation mula A one Pictures soundtrack na malahimno sa bawat laban. At syempre, mga plot twist na winawasak ang utak ng viewers. Dagdag pa dyan, relatable si Jin-Woo, isang taong nilalay, minamaliit, pero pinili pa ring lumaban. Global hype and Filipino fans, hindi lang sa Korea at Japan, kundi buong mundo, sinakop ng Solo Leveling. Trending sa TikTok, Twitter, at kahit sa local anime groups sa Pilipinas. May mga fans na gumagawa ng sariling theories, animations, at fan arts. At sa mga Pinoy, maraming nakaka-relate sa tema ng pagbangon mula sa pagiging mahina. Kaya hindi na nakakapagtaka kung bakit tuwing may bagong episode, instant trending agad. What's next for Jin-Woo? Ngayong nasa second season na tayo, lumalalim ang kwento, may mga bagong kalaban na kasing lakas o mas malakas pa kay Jin-Woo.
At lalong tumitindi ang build-up patungo sa final war ng mga monarchs. Kung sa tingin mo'y peak na si Jin-Woo, think again. Dahil ayon sa mga manga readers, the craziest parts are yet to come. Mula sa pagiging The Weakest Hunter, hanggang sa maging The Shadow Monarch. Ang kwento ni Sung Jin-Woo ay paalala sa atin na minsan, ang pinakaminamaliit, sila pala ang magiging tagapagsalba ng mundo, at sa anime world ngayong twenty twenty-five, isa lang ang malinaw, Solo Leveling is not just an anime, it's a phenomenon. Kung nagustuhan mo tong kwento, don't forget to like, subscribe, at i-comment ang paborito mong moment sa Solo Leveling. Marami pa tayong anime stories na tatalakayin, kaya abangan nyo sa susunod ang anime Tsismis.